Yan.
Tama mo na mo na.
Uh, upuan ano? Yun.
Siyempre! Dati, dati nauna ako, na ngayon nahuli ako. Dati mo muna kami na, pag sa uli kaya yata.
Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmers. Stop muna tayo ngayong araw. Sa ako na kayo i-update sa mga project. Tayo naman ay magpapakain ng mga tropa sa palengke. So ayan po ang preparasyon. Si Kuya Guido talaga napakasipag mga ka-farmer. Siya lang mag-isang nagsiset up oh. Hindi ko alam kung may tatawagin siya, pero ayan. Ah, nag-rent na ako ng ano, ng baka ulanin eh. Kay Kuya Guido. Ayan oh. Ay, bali ang upuan ay sixty, sampung lamesa. Kasi meron naman po tayong lamesa pa dyan, ilang piraso. Pero ang plano ko, ganito mga ka-farmer ang gagawin ko. Ah, hindi na kagaya ng dati na yung kahit ilan ang pwede mong kuhanin yun. Kasi yung nakaraan yung mga balat, eh, pinag-agawan, kawawa naman yung iba. So ang gagawin ko, i-chop na lang doon sa ano, i-tray namin para mabalanse, ano, hindi yung yun ang nauna, kinuha yung isang tipak na. <laughs> Hindi mo naman masisi, pero sabi ko nga para magkaroon ng kaayusan, kasi syempre hindi po sabay-sabay kumakain, para naman matikman nila lahat, no. Malaki naman po yung baboy, ah, basta yung Sharon eh saka na lang muna, kasyang-kasya yon. Tapos mag, nagpabili din ako ng manok para may additional, tapos may pansit. Ah, ayun, simpleng salo-salo. Actually biglaan lang kasi ang hirap din po, actually mahirap po mag-set up, ano. Mahirap mag-arrange pala ng kahit sabihin mong ganyan lang na handaan, eh mahirap pong i kumbaga ay ayusin din at asikasuhin, ano. Pero ayun nga, sabi ko bahala na, biglaan, di naman maaarte yung mga yun eh. Sabi nga nila basta ay, makapagsama-sama lang, makapag uh, makakain, di ba? So ayun, may lechon, eh okay na okay na yon. So ayun, ah, awa ng Diyos matutuloy na. <laughs> So yung tamang-tama si Tatay Peli may malaking baboy, forty plus kilos na. Sabi ko, tay, papabuti ko nga sana ng fifty. Kaya lang dinala niya na. Sabi ko, eh, yan na yan, sige, itabi mo na at uh, ano na natin, ang ganda pa naman. So ayun, tapos ayan pa, may babalita ako. Pinagpaplanuhan ko pa lang naman. Kasi marami po ang nag uh, <clears throat> nag uh, tawag dito, nag uh, may message na Regarding po sa vlog ano, na yung nasisingit yung kalapate. So may nag ano, naisip ko, sabi ko para ma-promote ko pa yung kalapate, kalapate vlog mga ka-farmer. Eh sabi ko i-separate channel ko na lang yan, Ka-Farmer's Loft na lang. So ayan, abangan niyo po at suportahan na lang po mga ka-farmer. Alam ko marami kayong mga mahilig din sa kalapate. Kaya lang yung iba po kasi ah, parang nawawala ng gana dahil sinisingit ko yung kalapate. So yung separate na lang natin, kalapate, kalapate. At bala kong mag-hire din ng loftman dyan mga ka-farmer, kung sino man sa mga boys. Si Kongkong kasi naandito na, so titingnan natin kung sino ang pwede kong i ano, para yung na, na ano yung paglilinis din, para tuloy-tuloy po yung ating uh, ano uh, vlog. Lahat naman yan marurunong sa kalapate, no. Di ko alam kung pwede din si Joms kasi ano naman siya eh, uh, hanggat kaya ko ah, mga ka-farmer, hindi ko pinapangakong ano, hanggat kaya ko uh, sa tulong at awa ng Diyos, syempre sa suporta po ninyo, eh sana mairaos ko kasi hindi po ganun kadali ano. Uh, ilan po silang pinapasweldo ko dito, halos uh, half ng sahod ko. Yan ah, half ng sahod namin sa YouTube po napupunta lang sa labor talaga. Plus syempre yung konting materialis. Buti na lang na andyan po ang lechon business. Pero kung wala, hindi ko po kaya talaga. Nakikita nyo naman, hindi naman po ganun kala, hindi naman po yan ganun kalakihan. So ayun, buti nga lang yung ginagawa yung bahay, medyo maganda ang uh, views, kaya talagang uh, talagang ano, kaloob din. Kaloob po talaga ng Panginoon yan, syempre. So ayan, itong loft, ang pinaplano ko eh mag-hire ng isang, kasi medyo malaki po yan ano. Sabi ko baka hindi ko kayanin din na ako, ako mismo ang maglilinis, ako ang mag ano. So bibigay lang ko ng instruction o magdi-disinfect tayo bukas, yung tipong ganun ba. At the same time, si James kasi, uh, syempre kayang-kaya naman pong gawin niya ng mabilis lang ano yung trabaho diyan. Ang inaano ko is naandyan pa ako. Yung naandito din po, no, si Jom kasi parang ano na din ni Papayam. Ah, kanang kamay dito, nautusan. Takbo dito, takbo doon, bili ng ganito. Tapos nagsusundo pa kay Chichi. So yun, yun ang pinagpaplanuhan ko, tinitingnan-tingnan ko kasi patapos na rin po talaga yung ating mga trabaho, mga ka-farmer. So ayun. Tapos sa lechonan naman, God willing, sana po ay pinapanalangin natin na mas lumakas pa para naman yung si Rizal, maisingit natin doon. Tapos si Junjun, mailagay din natin kung kasi si Junjun naman, strike anywhere to. Actually, mamimiss lang namin siya dito, pero hindi mawawala ng trabaho ito. <laughs> Ang dami niyang ga-hire dyan. So, ayun. Kaya lang, syempre, naandito na din po siya at uh, nasanay na rin dito. No? Nasanay na rin kami. Uh, aasahan mo talaga kahit anong paggawa. So, ayun, meron pa naman tayong mga projects dyan sa taas. Yeah, hindi pa naman ganun-ganun kadali na, na marami pa tayong gagawin mga ka-farmer. So, ayun. Uh, Abangan nyo na lang po, ano? Ah, tingnan natin, try ko lang po, no? Kasi nahihila po nung ano eh. Marami talagang, lalo na yung mga girls, <laughs> ay hindi din interesado sa kalapate. May mga nagme-message nga, oh, kalapate na naman, wala namang, ano, sabi niya, hindi kami interesado dyan. So, sabi ko, sige, ihiwalay na lang natin para kung sino lang ang gustong sumilip sa kalapate, kalapate lang. At the same time, ma-capture ko din po yung mga viewers na mahilig din sa kalapate, no? Actually, maganda din ang view sa kalapate eh. So, ayan, try natin, ano. Tapos, ano na, ah, ido-document na lang yung journey, di ba? Newbie journey, ah, baguhan, ah, gustong pumasok sa pagkakalapate. So, ayun. Yun na lang po. <laughs> Tapos siguro yung mga adventure din, singit na rin yung magtotos kung saang lugar, di ba? Mag, uh, self-toss, self-training, kasama ang ilan sa mga boys. So, ayun. Tingnan po natin mga farmer. Pero yan, dito, ah, preparation tayo ng, ah, ano ba? Si Kuya Gido lang ang nagtatayo. Papadaldal na naman tayo mga farmer. Ah, oh, uy, may palakakik. So, unti-unti nang namamatay yung mga damo. Ayan ah, baka kailangan follow upan pa. Alam ni Rizal to eh. Ayan oh. Yan.
Tama mo na mo na.
Ito po yung dati no, Kuya Gido no. Ayun. Tapos uh, ayusin natin to ng konti. Kumusta kaya yung binhi ko? Naulanan to eh. Pero nakabalot naman ang gusto. Nakalimutan ko umulan ng malakas. Nasa likod ng sasakyan. Takbo ako eh. Buti na lang balot na balot pala yan. Hindi naman mapepeke. Hindi siya kayang pekein kasi ang nag-ano nito is uh, long ping talaga. Ah, government, no? D A. Ayan, no? Balot na balot. Not for sale nga yan eh. Kaya hindi ko na din po blinag. Kaya lang ito, yun nga ang sabi ko, ibinenta na lang ng mga magsasaka kasi nung dumating yan, nakapagtanim na sila. Sayang naman. So, ganun ang nangyari. <clears throat>
Kangas yan, Uncle?
Alin po? Oo, nakita mo ba yung tanim natin? Kumakapal din. Kasi ang dami po niyang sanga. Ganyan yan. fourteen kilos per hectare nga lang eh. <laughs> Di konti, no? Kung tanim po, yan ha, yung igaganon. Kaya lang sabog tayo. So, ayan. Ayan, no? Ayun pala yun.
Tao pati.
Uulanin eh, no? Oh, yan. Kanya.
Kailangan pumasok. Ayun. Ito hindi pa yan. Hihilahin na lang yan. Nakapa, nakashoot na eh. Yun oh, lakas tumalon. Ah.
Lima kay pipilitan. Kaya masantos talaga yan. Ito. Yan, dito.
Kailangan mo ng assistant. Nandyan si Kongkong. Hinahanap ko na. Hinahanap ko na ng bagong amo ito eh. Ah. Pinangahanap ko na ng bagong ano, employer.
Kaya ba, balik mo na. Maluwal siya. Balik ka to, maluwal siya.
Ayun.
Pero,
Ayun yung mga brace. Ayun, no? Ganun pala. Yan si Kuya Guido, maraming racket ito. May kiskisan. May parenta ng mga ganito. Tables and chairs. Madiskarte. Oh. Ayan. Ayos. Lona. Set up ito. Ayan, oh. Mahirap pala i-set up itong tent na ito, ah. Kailangan may aakyat pa pala talaga, oh.
Nini, mani, mani. Ulat me. May kabila me pare.
Yan, yan, yan mo muna.
Ang dulo, di ba yan? Oh, matas.
Yan, yan, yan. Yan.
Yan, salamat yan. Dati ang kulay nito, green.
Oo nga.
Pinalit ako, ni Mayora, white, lahat.
Apat si Mayora. Gusto niya white lang.
Pagka may event yan.
Ah, kasi siya ang ano, ano. Eh, hindi lang pala, akala ko, ako din, malakas din ang lechon ko sa kanya.
Pagka may event.
Last week, naka anim.
Ilan, no?
Naka-anim siya sa akin.
Ah, senador, no? Isa, dalawa yung event tayo sa araw.
Ah pala, oh, kay Mayora. Yan, salamat Mayora talaga ha. Love na love niyo ang mga taga-banyo ha.
Okay.
<laughs> Natutulala si Kongkong eh. <laughs> Ano Kong?
Oo, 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 liwag eh. Kaya ba?
<laughs>
Kaya ba? Kaya pag kita ano kaya.
Uy.
Balote pa akong masentro yung kanya. Ba, yun eh. Ayan, ito. Wag, dito na yun. Tama na.
Huwag mo na itali lahat.
Hindi, maganda yan pagka umulan.
Ilang ilang oras lang naman eh.
May laban.
Ha?
May laban sa ulan. Pwede na.
Ay, oo no.
Pagka ano, magpupunta yung ano dyan, tubig.
Hmm, tama, tama.
Oh, at mapipiliin kita, ano masisira, torda o tubo.
Kasi inaano ko yung hangin, sabi ko. Oo nga.
Pag nagpondo.
Yung bigat ng tubig, ano?
Oh. Mapipili na kita, pagka ano, ano masisira dito, torda o tubo. Pag may tubig. Oh.
Tolda. Ay, hindi, tubo.
Hindi. Tubo.
Mabigat eh, oo.
Ayan, nakita na ni Calvo yan eh.
Yung bigat ng tubig kasi, hindi naman mabubutas to eh.
Oo. Yung torda, di nasira, ano?
Oo, hindi masisira ito.
Bobby, ito may bagay ka.
Tama. Tubo. Pag humangin, pareha sira.
Dito may bagay. Balot mo na yan.
<laughs>
Hmm. Ayan, may kanto na. Sige.
O yan oh, doon magpupondo.
So, importante ito pagtali talaga. Kung walang ulan, okay lang.
Oo. Eh baka umulan eh.
Oo, di mo masabi kasi, no?
Lalo na ngayon.
Kakain na kayo palengke.
Ha?
Kakain ng palengke.
Oo. Sumingit na kayo. Ah, ano. Ang ganito gagawin ko, yung pag nag-chop ng lechon, hindi open sa gano'n. Kasi nung nakaraan, isa lang ang kukuha na isang tipak na gano'n na. Oo, kawawa naman yung iba. Sabi ko, i-tray na lang. May magcha-chop doon, i-tray, kukuha sila. At least, nakagupit-gupit na yung mga bat-balat. At least lahat makakain ng maayos, di ba? Siyempre, sabik din sila. Hindi mo na masisi, di ba?
Kung ko na mo yung kulay sa pet.
Sabik din sila sa lechon. Every nga ano doon. Miss na namin lechon.
Gusto niya.
Oo, sige ka ako. Mahirap din kasi mag-ano, arrange ng ganito.
Sapin na mesa.
Akala mo ganyan-ganyan lang.
Farmer, saan gusto mong sapin na kulay? Sa, sa mesa mo.
Kahit, kahit ano.
Pwede na yung gray, ganyan.
Oo.
O, sige. Iba ka ba kasi yung gusto ng mga tao, kaya pagka ano, marami ka rin.
<laughs>
Pwede lain.
Basta na na.
Eh, ayos ah. Ayan oh. May swing pa pala tayo. Magagamit din nila ito. Ayan oh. Walis-walis na. Ayan oh. Malinis agad. <laughs> Kung kahit dito, papasadahan natin ng konti din, ano? Para matanggal yung mga, oo, mga lupa-lupa.
Lagyan nyo ng tubig para maalis yung lupa ko.
Sasaing daw sa malaking ano, yun yung pinaglulutuan ng sarsa. <laughs> Maluto kaya? Ang tanong. Yung malaking ah, kaldero, ayun oh. Maluto kaya? Saan ni Rizal niluluto yung sarsa? Doon. Ito na yung sinaing mga ka-farmer.
Natin.
Ha? Ang sinaing na isang kaldero.
I-check up.
Grabe ang preparasyon natin ah. Pag naubos pa ito, ewan ko na lang. Ah, ayos. Mukhang okay ah. Mm, bango pa niya, no? May, may dahon ng saging. Yan talaga ang pampabango dyan mga ka-farmer. Yung, alam mo na, yung oil ng kalapate. Ay, kalapate. Nakita ko yung <laughs> kalapate ko. <laughs> Yung oil ng ano, ng dahon ng saging. Ayan mga ka-farmer. Si Nelnel pinapanood, oh. Ayun, oh. Ang sarap panoorin, oh. Dami na nila, oh. Uy. Sana all. <laughs> Sino kayang magiging? Kailangan ko ng ano, kailangan ko ng maglilinis ng ano. Tama lang. At least kung magkakaroon din naman ng separate channel yung mga kalapate, at least uh, may lopman tayo. Kung kung sana, kaya lang bagay, pwede naman halaman. Tingnan natin kung bagay, hindi naman kung matrabaho yung halaman ano sa umaga, kung ano, di ba? Or si Joe. Sipag nilang rumonda, oh. Oh, yun, oh. Ayun, oh. <laughs> Teka, tingnan natin tong uh... Ko, daming ah. Madaming landmine to si ano ah. Sino tumatay dyan, Papayam? Yung bago? Si Bonpon? Tong ampon na ito ah. Yan na oh, linis na. Wow. Oh, yan. <laughs> Mamaya may kaguluhan. Ayan oh. Yan na lang si Kuya Guido. Nandyan lang sa kabila. Oh, pa-set up ko na din yung magamit na rin yung binili sa S N R. Na may sale dun eh. Papakita ko po sa inyo no, yung naka-sale na buy one take one na tiga Parang two thousand na lang yata yung isa. Tapos yung isa naman tag three six. Kita ko yung kaibahan. So, ayun, maganda naman, maganda. Lifetime. Talagang pang uh, kahit papano pag may mga maliit na andaan sa bahay, eh nakatupi lang yan. Tapos i-ano mo lang, ah, ayos na. Talagang nilinis nila hanggang dito ah. Pinakalinis niya naman, akala mo dadaan si Mayor dito. Nakong. Ayos na yan. Palabas na lang yung ano, yung mga lamesa sa storage. Yung bago. Para ma-set up na natin kung paano ang diskarte natin dito. Ayan oh, dito na lang po natin chachapin yung lechon. And then dito yung pagkain. Ito yung sinasabi ko po sa inyo na uh, yung nasa three six yata ang presyo nila. Ito, mas makapal siya. Ayan, kita nyo. Tapos, ito, kaibahan. Ayan. Oh. Pag ano mo, iwahiwalay nyo na lang kung ah, ilan bang lamesa yan? Apat. No, apat na upuan, ano? Yun. Hmm. May pansit pa pala ako doon kay Emily. Yung hindi kayang ubusin. Ewan ko, kaya na siguro ubusin nila eh.
Yung mag-magic.
Magic. Isang palanggana. Tataas naman yung araw.
Oo, yung
Hmm, yes. Yung kanin, isang kalderong malaki. Kaya na para sa kanila. Sobra na yan, no? Ha? Pwede na. Ako ng tulong. Ayan, oh, nandito na po sila. Napaaga ng konti. Ayan na si Lolo. Ah, ang ganda ni Lolo, ah. <laughs>
Iyo. Tani makalapati. Iyo.
<laughs> Nagkakalapati pala ito.
Nga kalapati ka.
Oh.
Marami akong ibon.
Ha?
Nakalaban nga ako ngayon sa ano na kami.
Ba.
Sa...
Ayan palang ginagawa ko. Maliit lang eh.
<laughs> Ikaw talaga.
<laughs> Ay.
Sa ano na kami, Tagudin, Ilocos.
Oh, hindi pa ako makasali. Gawa nung inaayos ko pa muna eh. Meron ako doon, mga ano pa.
Saan mo galing mga breeder mo?
Ah, meron ako nakuhang ano, in-break.
Kanino? Ay, laki naman.
Jimmy Gun line din yun. May buy.
Hoy, Jimmy Gun lang ha, Jimmy Gun lang ha.
May pero hindi na galing sa kanya, kumbaga breed lang na ano. Pero medyo may kamahalan din.
Ah, susok mo ako pagka Jimmy Gun. Ito yung kulungan mo.
Tapos, oo.
Ganda naman lagi. Ah, laki naman masyado naman.
<laughs>
Ako na mag-aalaga pa.
Yan na, si Nanay Conching, oh. Ay, nasa isang kilometro pa. Alam mo nang parating si Nanay Conching.
Siyempre!
Oh. Hindi ng boses na yan.
Dati, dati nauna ako. Na ngayon, nahuli ako.
Wala pa naman.
Hindi man dumating si, ano, si Sheila tsaka si Dalaga.
Ah, wala sila.
Nailagnat daw. Lagnat.
Si Kuya Erwin, wala rin, no?
Ay, darating yun. Tsaka si Geraldine.
Oh.
Darating. Ano ba ito? Para magtakatuyo. Ito siya. Ito fire sila. Ito fire sila.
Oh, ayan na, oh. Waiting, waiting lang muna. Gutom na. Gutom na.
Siyempre, pagka nandito kami, ay, hello, hello, mga shout out.
Ayan, gutom.
Erle, oni may nga anak naman keri, keri Engelbert, ka-farmers. Ay na, karakalme. O na, sigurado ma magisa ning, magisa ning luto na kanini.
Hmm. Ayan po anak ni Jomar.
Sigurado, danupan kay nga.
Ano lang pinaluto ko na eh. Pakbit. Puro pakbit lang para... <laughs>
Para healthy lang. Yan nga, yan nga ang masarap eh. Eh.
Yan, malapit na pong maluto yung manok. Yung ano niyan, yung mga taga hardware, alas dose pa po yan magdadatingan. Kasi nga, itong mga taga palengke, talagang maaga sila, eleven o'clock ligpitan na yan eh. So ayan na, andito na po sila. Tapos yung mga taga hardware yan, alas dose talaga ang break time. Yung binibilang ko ng bakal, one o'clock pa. Oh. So ayun, ah, uh, hintay lang tayo. Nandun na, luto na po yung ah, lechon, ano. Ayan na.
Gilbert, yan eh.
Opo.
Parang magkapatid lang.
Parang gutom na gutom na kayo ah.
Siyempre, hindi na kami, ako na lang ang palayang, oo.
Ah. Da, si si Lolo nakaganon na.
Eh, gutom na nga, kapatid ko lang.
Oh, kung letra, letra mo kami.
<laughs>
La, siguro nagugutom na ang mga ano ni Engelbert, sabi niya yung mga followers mo.
Ayan na po oh.
Wait lang, Rowan.
Uy, may saging pang naligaw ah. Uy, thank you for coming. Ayan oh. Uy. Hindi na tayo nag-order ng uh, gulay dahil uh, nako.
Mamo daw?
Sawa na sila sa gulay. Ito na po, jumbo. Oh.
Bebe, ito anak mo.
Oh.
Agad kong papasok tayo.